Mukhang marami pong malulungkot sa ating mga kababayan dahil po ang Senado planong limitahan ang holiday sa bansa. Yan po ang tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat dyan sa studio. Kumakailan lamang ay narinig natin ang anunsyo ni Senate President Chiz Escudero na balak niyang pag-aralan ng bilang ng mga holidays o piyesta opisyal sa ating bansa at masyado na daw marami. At ang sabi pa nga una ng senador ay dapat daw bawasan ito sapagkat isang buwan na halos kung bibilangin daw sa daliri ang bilang ng ating mga piyesta opisyal, umaabot na ng isang buwan. At ito'y labis-labis na. Ito ay hindi na maganda daw di umano sa produktibidad ng ating bansa. At dito maraming nag-react. Marami ang nagsabi ng kanilang mga saloobin at mas marami ang kontra kaysa sa pabor. Nitong huli ay mukhang kumambyo si Senator Escudero at ang sabi niya, hindi man daw babawasan ang mga holidays na naandyan na at nadeklara na o naproklama na. Ngunit pag-aaralan pa ng mabuti ang mga pinapanukala o mga holidays na idideklara pa. Ganun pa man, ang dapat nating itanong sa ating sarili, labis-labis na ba ang holiday ng Pilipino? Dapat bang bawasan ito? Kung ihahambing kasi natin sa ibang bansa, mas kakaunti ang kanilang mga piyesta opisyal. Subalit ang pinagkaiba, sa maraming bansa, ang mga manggagawa ay nakaka-afford na magkaroon ng savings o mag-impok para sa mga bakasyon na kung saan sila ay pwede mag-leave ng isang buwan at sila ay pumupunta kung saan-saan lugar. Siguro nakikita ninyo mga turista, ang dami-dami niyan. Minsan pumuntang Boracay, pumunta kung saan-saan. Yan ay mga nagtatrabaho, subalit kaya ng kanilang mga sweldo na mag-ipon para magastos nila sa kanilang mga bakasyon, hindi lamang sa kanilang bansa, sa iba pang bansa. So kahit kaunti ang kanilang piyesta opisyal, kaya nilang magbakasyon ng isang buwan dahil ang sweldo nila ay sapat. Ang tanong, sa ating dito sa Pilipinas, iilan ba sa atin ay may ganyang kakayahan na mag-save o mag-impok ng pera para magbakasyon ng isang buwan na walang sweldo? Sapagkat sapat na ang kanilang inipon para pangbakasyon, panggastos sa kanilang araw-araw nung buwan na wala silang sahod.
Yan ang dapat nating tanungin. Kaya marami mga tao nagsasabi na si Senator Escudero at ang iba pang senador, isama mo na diyan si Senator Cynthia Villar na kumakailan ay sumuporta din sa panawagang bawasan ang mga holidays natin dahil ito ay nakakabawas sa ating produktibidad. May mga nagsasabi at may punto nga rin naman na ito mga ito'y nabubuhay sa ibang mundo. Siguro dahil nga sila'y elite. Siguro dahil nga sila'y mayaman. Siguro dahil nga kaya nilang mamasyal kung saan-saan. Siguro ang nararanasan nila ay hindi katulad ng ibang tao na kailangan kumayod at hinihintay na lang na pahinga ay ang mga bakasyon na kung saan ang iba pa nga nagtatrabaho pa. Dahil ang tingin nila sa ganyan ay oportunidad na kumita pa ng mas marami. Kasi pag dineklara mong holiday ang isang araw, ay may sweldo yan. Ngayon, kung ikaw ay magre-report sa trabaho, yan ay overtime, holiday overtime yan, may sahod ka din dyan. So, hindi lamang ang binabawas sa iyo yung oportunidad na magpahinga na may sahod ka, kundi ang binabawas kapag alisin niya mga holidays ay yung oportunidad na kumita ka ng dagdag. Yan ang dama ng ordinaryong mamamayan. So, unless mabigyan natin ng sapat na sweldo ang mga manggagawang ordinaryo, unless na mabigay natin sa kanila ang kakayahan na kahit paano makapag-save sila para makapagbakasyon, napaka-sensitive ng issue tungkol sa holidays. Napaka-elite nga namang pananaw na bawasan natin yan dahil nakakababa ng produktibidad. Anong nakakababa ng produktibidad ang pinagsasabi? Eh samantalang ang mga pabrika nga kapag holiday, may mga taong pumapasok. Sa call center, kahit holiday, may mga pumapasok. Anong pinagsasabi na nakakababa ng produktibidad? Siguro sa pananaw ni Cynthia Villar o sa pananaw ng mga kapanalig nilang mayayaman na may mga may-ari ng mga pabrika, ito'y dagdag na gastos sapagkat walang produksyon pero nagsisweldo sila. Or may produksyon pero ang sweldo ay imumultiply mo ng time something dahil overtime pay na ng empleyado. So hindi produktibidad ang pinag-uusapan dito. Nakakabawas ng kita ng mga kapitalista at mayayaman. Yan ang punto.
So sensitive na issue ito. Huwag natin gamitin na pamantayan ang nangyayari sa ibang bansa. Sabi nga ng iba, sweldohan nyo ng matataas sa mga tao, pwede nyo nang bawasan ang mga holiday kasi may pera na sila para ipunin at kung magbakasyon man sila at walang sweldo dahil bakasyon sila, leave without pay ay kaya pa rin nilang mabuhay dahil sila nakaipon at kaya nilang mamasyal hindi lamang sa Pilipinas kundi sa iba, iba pang bansa. Pero bago mangyari yon, pag-isipan muna natin ito mga sinasabing ito ng mga senador na mukhang nasa iba nga namang mundo sila. Hindi nila dama ang dama ng mga ordinaryong mamamayan. Hindi nila nararanasan ang nararanasan ng mga ordinaryong manggagawa. Inuulit ko, hindi po kabawasan sa produktibidad na maaring iniisip ng iba, kundi kabawasan sa kita. Kita at hindi produktibidad. Pag-isipan po natin yan. Yan lamang po aking punto de vista ngayong araw na ito. Balik sa inyo dyan sa studio. At maraming salamat.
Maraming salamat po, Professor Contreras.